Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng transmission support ng multicab. Ito siya mga idol, sirang-sira na. Ayan, palitan natin mga idol ng gulong ng loader ang ating gagawin dito mga idol. Ayan, kung gusto nyo pong mapanood idol ang ating paggawa, ayan, tapusin nyo na lang po ang video mga idol hanggang mapanood nyo ang ating finished product. Ayan na mga idol, at umpisa na tayo maghiwa ng gulong ng loader. Ito na idol, umpisahan na natin hiwain mga idol para matapos na natin ito mga idol. At marami pa pala tayong gagawin idol. Mayroon pang customer tayo kinuha yung papagawa niya. So idol, tiyagaan lang talaga dito mga idol para maghiwa natin itong ganitong kapal. Ayan. Pasensyaan nyo na idol ang aking video at medyo maingay. Nanginig na yung kamay natin mga idol. Mga idol, at gamitan natin ng straw mga idol para hindi gaanong matigas hiwain. Medyo may kakapalan siya mga idol. Kailangan ang gawin natin dito idol, yung pili talaga tayo ng gumang makunat na malambot siya idol kasi medyo masilan to idol. Pagka hindi tama ang gawa natin dito mga idol eh, magbabibrate yung makina, saka yung kaha, kaya yung body ng sasakyan mga idol. Mga idol, at putulin natin idol. Ang kukunin natin dito idol eh, puro guma lang para sigurado tayo idol sa ating gawa. Yan idol. Putulin pa ulit natin, hiwain pa rin natin dito mga idol. Ito nga pala idol eh, sila na ang nagbaklas. Gawa lang tayo idol, gawa lang natin ang busing. Ito idol eh, madalas tayo gumawa ng ganito idol dahil yung mga nagpagawa sa atin idol eh, tinuturo tayo idol. Kaya nagsipuntahan yung mga kakilala nila. Kasi nga ito idol, ang tulad ng sinabi ko dito mga idol, pagka hindi ayos ang gawa nito, nanginginig. Kaya nasubukan yung gawa natin mga idol. Ayan, nagturuan na sila. Ito na mga idol, at pantay naman natin dito.
Okay na po.
Ito mga idol, tatanggalin ko lang yung ply mga idol kasi sayang pagka hiniwa natin to idol. Magagawa pa natin to idol ng rubber damper ng motor. Ayan. Sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan, sa Pampalay proper, Sitio Hulo.
Yan, may nag-comment nga pala mga idol sa ating video na wag daw subukan yung ating gawang engine support kasi daw nakasubok na daw siya, grabe daw ang tigas. Kaya nireplyan ko yun idol na sabi ko subukan niya yung gawa ko. Pagka nanginig eh, bayaran ko siya ng triple. Kasi sabi niya matigas. Kaya sabi ko sa kanya mga idol, subukan mo boss ang aking gawa. Pag nanginig, bayaran kita ng triple. Kasi sabi ko idol, iba-iba naman kako boss ang diskarte sa paggawa ng busing. Yan, sa lahat ng mambubusing, iba-iba po kami magdiskarte kung paano pagandahin po ang gawa. Sa totoo lang po dito mga idol, 20 years ko nang ginagawa to mga idol. Walang nagrereklamo po sa aking customer, kundi nakangiti lahat. At panay sila papuri mga idol. Ito kasi idol, siguro yung nag-comment sa atin, nakasubok sa iba. Masilan talaga to mga idol, pagka hindi makuha ang tamang lambot nito, manginginig talaga. Tsaka ito, kailangan ang guma idol, pili natin, makunat siya na malambot. Hindi kagad siya napupunit. Yan yun, shout out po doon sa nag-comment na matigas. At sabi ko nga sa kanya idol eh, pasyal siya dito sa aking shop at manood siya doon, manood siya rito isang araw lang, puro engine support. Halos lalo ngayong buwan mga idol. Kasi nakilala na tayo unti-unti sa Facebook mga idol, malalayo na yung customer natin. Dinadayo na tayo, tapos eh tulad nung pag may dumayo sa atin mga idol nakapagawa ng engine support, ituturo tayo nila. Kaya yun, awa ng Diyos mga idol eh, ang customer natin eh, hindi matapos-tapos ang gawa natin. Kaya naka-schedule ang ating gawa mga idol. Ito kasi mga idol, ako nung baguhan pala ako dito, talagang hindi ko pa nakuha yung ano nito idol, paggawa ng engine support saka transmission support. Marami po talaga nagrereklamo na matigas. Nung nangamuhan pa lang ako mga idol. Pero nung habang tumatagal idol, awa ng Diyos ay nakuha ko diskarte nito. Tuturnoy natin ito mga idol. Nung nakuha ko diskarte nito mga idol, ayun. Kaya kahit malalayo mga idol, dinadayo tayo kasi nga sa iba nga daw matigas yung ganito. Kaya yun, shout out na lang sa iyo ulit boss, yung nag-comment na matigas ang engine support na gawa sa gulong. Hindi po puro lahat po ng manggagawa ng busing mga idol, eh, iisa lang po ang diskarte sa paggawa. Ay, ito idol, at butasan na natin idol, ituturno natin to para makita nyo po ang ating finished product. Mga idol, butasan na natin mga idol at tuturnuhin ko na yan mga idol.
Kasi idol, basta matalim yung mga gamit natin, madali lang ibutas. Saka, yan, ito idol, tatanggalin muna natin to para makuha natin yung bilog.
Okay na po.
Kapit pa siya kunti mga idol. Tatanggalin natin idol yung bakal para lumaki-laki yung kanyang busing. Siya mga idol. Tinatanggal ko ito mga idol para lumaki yung ano niya.
Check pala po.
Yan natin yan. Saka natin sukatan idol at ituturno natin. So mga idol, at iturno na natin mga idol. Ito na mga idol.
Okay na po.
At turnuhin na natin mga idol. Yan. Ito nga pala idol yung ating talim, i-adjust to. Pag maliit yung bilog, yan. A-adjust na lang natin mga idol. Para kuha natin yung ano, saktong bilog. Yan pala idol. Mga idol, at basahin lang natin mga idol para madali siyang iikot. Saka natin baliktarin mga idol. Idol, at marami sasakyan. Ito na mga idol, oh. Yan yung pantorno natin kung tawagin mga idol. Papantayin pa natin ito, tsaka natin butasan para lumambot. Ito mga idol, butasan na natin mga idol. At lalagyan pa natin ng lock yan. Ito idol eh, subok na yung ating gawa na ito mga idol. Kaya yung mga nagko-comment yan na matigas, siguro idol eh, nakasubok sa ibang mga gawaan yun mga idol. Kasi dito sa akin na idol eh, 20 years ko nang ginagawa dito idol, dito sa shop ko. Mula nagsarili ako mga idol. Yan.
Kailangan dito idol para sigurado yung gawa natin, yung guma natin makunat, malambot. Ayan siya mga idol. Kaya hindi lang basta-basta gawa lang ng engine support, tsaka transmission support. Kailangan idol, pilitin yung ating gagawin na guma. Tsaka yung paggawa din ang importante din. Ayan. Kaya ako pinapaliwanag mga idol para doon sa nagsabing matigas daw ang ganitong gawa. Baka po kasi siguro nakasubok siya ng ganito mga idol, eh hindi siguro nakuha yung tamang paggawa mga idol, kaya nasabi niyang matigas. Matigas talaga to mga idol pagka hindi kabisado paggawa nito mga idol. Ito na mga idol, at malapit na tayo. Para makita nyo idol ang ating finished product. Sa dami kong ginagawa nito mga idol eh, madalang na ako nag-post ng ganito kasi baka manawa kayong kakapanood idol. Kasi kung bawat gawa ko nito idol, bawat gawa ko nito ipopost ko, eh baka araw-araw idol yun ang aking content, puro engine support o kaya transmission support. Idol, last. Ayan, may nagawa na pala tayo niyan mga idol. Oh. Ayan. Suspension naman ang busing, suspension naman idol yan ng kotse. Ayan siya mga idol. Ito mga idol, lagyan muna natin idol ng lock para hindi lumabas idol yung ating bushing. Ayan mga idol.
Okay na po.
Yan, ito mga idol ang ating tatanggalin idol. Ito yung diskarte natin idol para hindi manginig ang ating gawa. Yan siya. Kaya kailangan idol ang ating guma dyan makunat, hindi siya malutong. Kasi titira na natin yan idol ng tatlong kapit na maliliit. Kasi pag makunat idol, hindi kayang punitin. Pagka malutong idol, saglit lang idol punit. Kaya ang gawa kong ganito mga idol, pagka nasira ng isang taon, eh, pwede balik, walang bayad. Pagka nanginig naman mga idol, yan, tulad nung sinabi ko kanina doon sa nag-comment na matigas. Pagka nasasabi ko subukan niya para kung matigas, triplihin ko ang bayad. Ako pa ang magbayad sa kanya pag matigas yung gawa ko mga idol. Kaya sana pag na-upload ko to idol, eh, makita nung nag-comment na yon. Kaya mga idol. At Yan. Patanggalin ko pa yung mga kanto mga idol.
Okay na po.
Ito na mga idol, at ito namang lock ang gagawin natin mga idol. Yan. Malapit na tayong matapos. Para makita nyo na mga idol ang ating finished product. Dandahanin natin idol habang pinipinis natin kasi kung bilisan natin mga idol baka ma diretso dun sa lock natin mga idol. Saka walang mahirap idol mag-ulit-ulit. Sayang ang guma. Kaya kunting ano lang, ingat. Kasi pag nadiretso to idol, sira yung lock natin. Pangit tingnan. Ito idol mga ganito, pag nilagyan mo ng malutong na guma, maging matigas, mabibrate siya. Tapos pagkasablay pa yung gawa dito. Kaya ito idol, mayroong ganito, purpose yan para maglaro. Yan. Pinapaliwanag ko idol para makita man, kung makita man to sa nagsabing matigas ng pag engine support daw gawa sa gulong, matigas daw. Kaya yan, sana makita nung nag-comment mga idol na matigas.
Wala po.
Para pag sinubukan niya na matigas eh, triplihin ko pa bayad mga idol sa kanya pagka matigas yung aking gawa. Pag dito siya nagpagawa sa akin. Idol, inulit-ulit ko paliwanag idol para kung makita man ni boss. Maliwanagan siya mga idol kung marunong siya umintindi mga idol. Oh, mayroon din kasing iba idol na baka walang sasakyan idol eh, naninira lang. Maramihan naman ganyan idol. Pero hindi naman ako apektado idol sa kung sisiraan ako idol dahil mga customer ko naman nagpapatunay dyan mga idol. Nahanap ko nga uli idol yung ano na yun, comment idol. Parang binura na niya. Kasi hindi ko na makita. Idol, idol. At pinisin pa natin ng konti.
Ano, mga idol, kabit na natin. Ayan, idol, may dumating pang customer. Yan siya gagawin natin. Ito naman, idol, engine support ng, ay, suspension ng multicab. Ayan siya. Ito, gawa na rin, idol, sa goma. Pero hindi ako ang may gawa niyan, idol. Doon daw to sa garay pinagawa. Ayan. Tayo naman ang gagawa nito, idol. Susubukan ni boss yung gawa natin, mga idol. Tinuro daw siya dito nung mekaniko. Ayan, idol, at tanggalin ko muna pala itong ano bago ikabit. Hindi ko pala natanggal ito, mga idol. Ayan. Tanggalin muna natin ito, kaya ito ibalik natin, mga idol. Sakit nga. Importante ito, mga idol, pagka mga engine support, transmission support. Ayan, mga idol. Ayan, mga idol. At atin na ipasok. Kailangan yan, idol, hindi mo ipasok ng masikip. Kasi ang papakit niya, idol, dito naman. Yan. Ito na, idol, ang ating finished product. Yan. Ayan doon. Para makita, idol, ng ating nagsabing matigas yung gawa natin. Ito, idol, mapansin mo pag gumawa ka nito, kailangan, idol, may galaw yan. Ayan siya. Ayan. Kaya yan doon sa sana makita to, idol, sa nag-comment na matigas yung gawa natin. Yan. Para ito, idol, kasi masilan. Kaya siguradong kailangan makuha natin ang tamang gawa nito, mga idol. Ay, ito na po, mga idol, ang ating finished product. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po, mga idol, ang aking video, yan, subscribe nyo na lang po ako, mga idol, para updated po kayo sa aking mga video, mga idol. At huwag naman po kalimutan, mga idol, na i-share ang ating video. Yan lamang po, mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol. God bless you po. Yan, mga idol. Yan.